Hello guys! Welcome back to DarkAngel's Intuitions. Welcome back to my channel. Welcome back sa mga palaging nag-aabang ng mga readings ko. So, I'm going to do a general love reading for the collective. So, ano yung lihim ng person mo sa'yo? So, yun yung gagawin natin ngayon. Yung lihim ng person mo sa'yo. So, titignan natin bakit siya naglihim sa'yo. Ano yung naramdaman niya sa ginawa niya, ano nararamdaman niya para sa'yo, and also, titignan din natin sa part mo. Okay, so, bakit kayo humantong sa ganito? Anong nangyari? So, first, titignan muna natin kung ano yung lihim ng person mo sa'yo. Ano yung tinatago niya sa'yo na hindi niya masabi-sabi or hindi niya sinasabi sa'yo. So, this is not for everyone, okay? Takes what resonates and leave the rest. Pwede itong vice versa, and this is a timeless reading. So, put yourself in a situation kung saan kayo naka-resonate. And kung kailan nyo ito mapanood, if naka-resonate kayo, then this might be for you. So, ano yung lihim ng person mo? Pagod na siya. Pagod na siya. Feeling ko dito sa makaresonate na to, palagi kayo nag-aaway ng person mo. Kasi parang it's all about fights talaga ang nangyayari dito. Pagod na sa away, bangayan, like, pwede na nga tong parang um, emotional, physical could be, emotional, um, emotionally na nagsasakitan na, or mentally even. So, pagod na. And parang he wanted to, he or she wanted to have that freedom already in his or her life. So, but this is your person, okay? Um, I think you are married or you have family, commitment together. Gusto niya pa sana na mabuo kayo. And might be you have responsibility or something. Gusto niya pa naman yun. Feeling ko lang, ikaw yung parang nawala na ata ng, ng tiwala sa kanya. Pero titignan natin kung bakit, okay? Kasi hindi niya lang siguro sinasabi sa'yo to. Siguro you are still together. And hindi niya lang sinasabi sa'yo na ito na yung nararamdaman niya. Napapagod na siya. Na parang gusto niya nang umalis. Or gusto niya nang magkaroon ng freedom sa mga nangyayari kasi parang pagod na siya. Um, he wanted, he or she wanted to surrender the fight and just walk away. But let's see. Ito yung hindi, ito yung lihim niya, so hindi mo alam to. So, saan ba kayo ngayon sa point ng relasyon ninyo or ng pagsasama ninyo? What is happening right now sa inyo?
So, parang as a point na very much, parang trap or confused. Um, feeling ng person mo na to siguro parang nasasakal na siya sa, sa mga nangyayari. Parang nakaramdam na siya dito ng dahan-dahan na um, pagwawasak ng pagsasama ninyong dalawa. And I think cold na yung connection ninyo. Baka hindi na kayo masyado nag-uusap nito. Kasi cold na siya. So, ang iniisip na lang ata ng person na to ngayon is yung kung may mga anak kayo, yung, yung responsibility niya. Yun na lang yung iniisip niya dito. Baka iniisip niya dito dahil sa kumpi, kasal kayo, or may mga anak kayo. So, parang yun na. Pero so, kung sa pagsasama ninyong dalawa, parang ayaw niya na. Or aay, gusto niya, aayaw na siya. Parang ganun. Um, but, hindi ibig sabihin na ayaw niya nang mabuo kayo or ayaw niya nang magkaayos kayo. Gusto niya yung mangyari. Gusto niya pa din na maging masaya kayo ulit, gaya ng dati. He wanted to have some changes. Anyway, sa dami niyo ng pinagdaanan, matagal na siguro kayo nito. Sa dami niyong pinagdaanan, parang gusto niya matuldukan na to and maayos na lahat. But then, um, feeling ko ikaw yung parang umaayaw, ikaw yung umiiwas, ikaw yung nang, um, palaging merong could be naki, na, umuuna, nakikipag-una sa away ba? Because maybe you have that reason as well. We never know, diba? So, parang nahihirapan na siya, napapagod na siya sa ganitong sitwasyon. So, this doesn't mean that ayaw niya na hindi ka na niya mahal, ayaw niya na mabukol, but then, ang sa kanya lang is, anong gagawin niya? Paano niya gawin to? Kung ikaw mismo is tinutulak mo siya palayo. So, let's see, ano ba yung nagawa niya? Bakit humantong kayo sa ganito na parang dahan-dahan na kayo nawawasak dalawa? Ano yung nagawa ng person na to? Feeling ko itong person na to, parang dati pa ata kayo nito hindi na okay eh. Noon pa. Um, bumabalik lang ata to siya sa'yo. Inaayos niya lang siguro tong sa inyo. Kaya lang hindi ka na pumapayag. Hindi mo na ino-offer yun. Feeling ko nagkaroon kayo ng issue about another person na na-involve dito and kumbaga, syempre while you are together, you have that family or something. Nagkaroon din siya ng iba. Kumbaga, na-juggled siya. Minsan dito siya sa isa, minsan dito siya sa'yo, and without knowing that, na ganun yung nangyayari. Eh, siguro nagkaroon to ng clarity.
Kaya kayo naghiwalay. So, might be, hindi hiwalay, hindi pa talaga sabihin na matagal na hiwalayan to kasi may mga away pa na nangyayari sa inyo eh. So, kumbaga, hindi lang naging masaya na yung pagsasama ninyo. So, parang, kumbaga, baka partially hiwalay kayo kasi ayaw mo na siyang tanggapin eh. Kumbaga, ayaw mong tanggapin yung offer niya dito ng pag-aayos. But this person is trying his best or gaining the strength to fix the problem na meron kayong dalawa. Naglalakas loob talaga siya dito dahil sa mga nangyari nung nagkaroon ata ng, ng clarity na mayroon siyang iba, eh, nahirapan siya. Kumbaga, nabigatan siya sa problema, lalo na yung inaaway mo na siya. So, kasi nagkaroon to ng clarity sa'yo. So, nagkakagulo, nagkakagulo na kayo. Until sa point na parang para sa kanya, gusto ko nang ayusin tong pamilya na to. Ang problema, on your part, ayaw mo na. Kundi naman siguro sa ayaw mo, but titignan natin yung feelings mo, okay, mamaya. Kasi ikaw kasi yung tumutulak, tinutulak mo na siya palayo. And siya dito is trying to offer. Is trying to offer new beginning sa'yo para mabuo kayo ulit. But then, ikaw yung parang um, tinutulak mo siya palayo. So, this person is just really waiting. Waiting a sign from you na siguro patawarin mo na siya. Kasi sa totoo lang, alam na, intindihan ka naman din niya kasi sobra ka din nasaktan sa nangyari. So, siguro feeling ko noon, um, masyado siyang parang nagkaroon, nagka, nagkaroon ng parang kampante or confident sa sarili na okay lang. Um, matukso sa iba, nagkaroon ng relasyon sa iba. Masyado siya naging kampante na kaya niya lang is manage tong situation na to. Na nadja-juggle siya between you and the other person. But hindi niya nabulagan siya sa mga ginagawa niya na hindi niya naisip na may karma. So, dumating na yung karma na yun. So, let's see. Ito yung nangyari sa inyo. Ano yung naramdaman mo? Nararamdaman mo ngayon? Titignan natin. Ano yung nararamdaman mo ngayon? Medyo um, didisturbo talaga yung ilong ko kasi meron akong allergy, rhinitis. So, ano yung nararamdaman mo ngayon sa mga nangyari sa inyo?
Well, ramdam mo naman yung ano, na bumabalik talaga siya sa'yo. Parang nag-o-offer siya sa'yo balik ng new beginning. Um, gusto mo, gusto niya ng changes ulit. Alam mo yun. Alam mo nangyari yun. On your part lang dito, parang gusto mo mag-decide na mag-focus na din sa sarili mo. So, alam mo din naman na this time, ginagawa niya na yung best niya. Uh, na ipaalam sa'yo na mahal talaga kita. Gusto kong ayusin to. Makikita mo siguro yung effort niya this time na to prove you that mahal ka niya. Kasi feeling ko yung nangyari dito is parang more on natukso siya, then nagkaroon sila ng something, relationship. Pero hindi talaga yun ganun kaseryoso. Kasi hindi ka naman niya iniwan eh. Pinagsabay lang. So, dito ngayon sa pagbabalik niya, ramdam mo na sincere na siya this time sa pagbalik niya, na in- gusto niya na talagang maayos to. Na gusto niya na talaga mag-focus. Might be you are married, sa marriage ninyo. Sa responsibility niya. And he's really trying his best. And I can see here, kaya nga, um, he's trying his best, kaya lang, every time siguro na nag-aaway kayong dalawa, eh, nag-aaway, every time na nag-uusap kayong dalawa na may pagkakataon, eh, yung outcome dito is parang nag-aaway lang din kayong dalawa. Kumbaga, instead of maayos kayo, sabi na natin, nag-uusap kayo ganyan, might be about sa anak ninyo, ganyan, and pag-aayos, then bigla na lang na humahantong kayo sa awayan. So, through this, every time na ganito, napapagod na siya sa ganito. Almost na gusto niya lang gumive up. And ikaw naman dito is parang, you just really wanted to focus on your freedom this time. Um, parang, as a point ka na you wanted to be practical sa mga nangyayari na um, yan yung ginawa mo, pagsisihan mo yan, ako mag-focus ako sa buhay ko, sa mga anak ko, sa trabaho ko, or something like that. So, yung feelings mo is more on ganon. And, um, titignan natin ngayon kung ano yung nararamdaman niya talaga sa ngayon. Aside sa napapagod na siya, siguro napapagod na siya sa kakaantay kung kailan mo siya patawarin, kung kailan kayo magkaayos, kung kailan mo siya bigyan ng chance. Dahil feeling ko dito sa'yo, hindi mo nagkagawa yun eh. Kumbaga, kumbaga pinapakita mo sa kanya na ngayon aasa ka. Kumbaga, hindi mo na kita patawarin. Um, prove mo muna yung sarili mo. And every time na, na, na nag-uusap kayo, eh, nagtatalo lang din kayo. Kasi, I think, more, maraming makaresonate din dito. Maraming makarelate na ex na bumabalik, eh, binibring back natin, especially sa mga babae, yung mga nangyari, di ba? So, yung hantong doon na instead of magkaayos, nagtatalo. So, mga ganun nangyayari. It's parang meron siya feeling dito na, alam mo naman eh, meron ka feeling na alam mo naman na gusto niya nang ayusin to, gusto niya nang bumalik. Alam mo yung feelings niya, alam mo yun. Pero gusto mong um, iparamdam sa kanya kung ano yung naramdaman mo before. Parang ganun. So, siya naman nag-aantay siya sa, nag-aantay siya sa'yo. And every time na nagtatalo ko, napapagod na siya sa ganito. Parang feeling niya gusto niya lang talaga na mag-decide na, okay, I will give you your freedom. I will have my freedom. Parang gusto niya nang gumive up. So, yun yung, pero hindi niya lang sinasabi to sa'yo kasi lihim niya to sa'yo, di ba? So, hindi niya lang sinasabi to sa'yo. Maybe, parang he's still trying his best pa rin na ayusin tong sa inyo. So, tingnan natin talaga kung ano ba yung nararamdaman niya ngayon talaga para sa'yo. Namimiss ka na niya. Sa totoo lang, bakit niya ginagawa to? Kasi namimiss niya na kayo, ikaw, maybe yung family, yung children, or anak niyo ba? So, ilan ba yung anak ninyo? So, nung time na, nung dumating talaga nung, yung time na hindi talaga kayo nag-usap, naghiwalay kayo, hindi kayo nag-usap. So, right now, naglalakas loob talaga siya na kahit napapagod na siya, hindi niya to sinasabi sa'yo. Kasi gusto niya talaga na mabuo kayo ulit. Parang gusto niya this time na mag-focus na talaga sa inyo. Na mag, maging, um, maging maayos na kayo ulit. Mabalik yung happiness sa family or sa commitment na meron kayo and to move forward na towards a new beginning. So, let's see about his plan. Plano niya para sa, plano niya ngayon about sa inyo. Plano ng person mo. Still, parang may plano pa din talaga siya dito na um, alam mo, may plano siya dito na Dahil sa pagod na siya, di ba? Hindi niya lang sinasabi sa'yo, ito yung lihim niya. Pagod na siya mag-pag-away, makipagtalo, makipagbangayan, sa kakaantay sa'yo. Parang makakaramdam siya dito ng parang wala nang chance. Baka hindi na ako balikan nito, baka hindi na talaga kami mag-click nito. Kahit anong gawin ko. Pero hindi niya to sinabi sa'yo. Um, parang nagkakaroon na siya ng other option dito about decision. So, might be ito yung plano niya na parang gusto niya na lang talaga na kung hindi, hindi mo na siya tatanggapin, like wala nang chance sa inyong dalawa. Feeling ko, <laughs> I don't know kung babalik siya doon sa sa isa na dahilan kung bakit kayo naghiwalay. Kasi may nakikita ko dito na other person eh. Parang mag-o-offer siya ng love. Baka babalik siya doon and doon na lang siya. Pero hindi, wala pa siya decision talaga dito. Kasi magulo yung isipan niya. Minsan di siya nakakatulog sa gabi. Thinking about, um, about the situation sa inyo. Kasi nakakaramdam na siya na parang tinutuldukan mo na eh. Tinutuldukan mo na yung sa inyo. So, sa kagustuhan niyang matupad yung mga plano niya na maayos kayo ulit, nakukonfuse na din siya kung maayos pa ba kayo ulit. Kung papayag ka pa ba, kung willing ka pa ba na tanggapin siya. Kasi, nag-uusap naman kayo, pero lagi lang kayo nag-aaway. Parang, hindi niya nararamdaman yung <clears throat> yung effort sa part mo na inaayos, na tinutulungan mo siyang ayusin din yung sitwasyon. So, parang, as a point siya na nag, nag-hold on pa naman siya dahil siguro kasal kayo, may mga anak kayo, something. Nag-hold on pa naman siya. Well, hindi pa naman siya totally na bumitaw na talaga siya or nag-decide na talaga siyang bumitaw. Pero parang part sa isipan niya na parang yun na, na minsan na, nakakaisip na siya ng ganun eh. Kung hindi na talaga ako tatanggapin ito at wala na talagang chance. Parang babalikan niya <laughs> siguro. Babalikan niya siguro yung, um, yung isa. Mag-o-offer siya ng love dun sa isa. <clears throat> So, tignan natin. Sila pa ba? Sila pa ba nung isa? Sila pa ba nung dahilan ng paghiwalay ninyo? Ah, wala na siya. Um, wala na sila. Umalis na siya dito.
Hindi na sila nag-uusap. Um, pero fair yung paghiwalay nila. Kasi feeling ko, yung paghiwalay nila, parang in-explain niya to sa, sa isa. Parang in-explain niya na kailangan kong ayusin tong pamilyang to. Kailangan kong mag-move forward and we're going to offer you new beginning, makipag-ayos na sa'yo. Umalis to ng kalmado sa sitwasyon. So, kumbaga may closure ata sila nito eh. And hindi na sila nag-uusap ngayon. Cold na yung connection nila, empty na, wala na. Naghiwalay na silang dalawa. Kasi nga willing na siya na to come back to you. Um, pero minahal talaga siya ng babae, nung other person. Pwede babae, pwede lalaki. Minahal talaga siya. Nagmahalan. Honestly, nahulog sila sa isa't isa. Pero parang para sa kanya, mas tumimbang pa din yung pagsasama ninyong dalawa. Para sa kanya, gusto niya talaga na mabuo pa rin yung pamilya niya at yung marriage ninyo. Parang gusto niya na maayos pa rin kayo. Siguro para sa mga bata at para na din sa marriage ninyo na maayos. So parang mas matimbang pa din ikaw kaysa doon sa, sa isa. Pero hindi niya yun basta-basta lang iniwan. Nagkaroon sila ng closure nun. At si feeling ko naintindihan nung isa siguro din. So, let's see about the final outcome, possible outcome, kung tatanggapin mo ba siya or not. Magkakaayos ba kayo or hindi na. <sighs> The King of Wands in reverse. You might be dealing with Aries sign. Pasensya na sa ilong ko ha. Maano, na, naa-atching ako. Kaya minsan nakakat ko yung video kasi naa-atching ako. Anyway, there's a possibility ganito. Pwedeng maayos yung pamilya ninyo or yung pagsasama ninyong dalawa. Pwedeng mabalik sa peace and harmony itong pagsasama ninyo. If makipag-cooperate kayo sa isa't isa, na ayusin to. There is a possibility na mag-uusap pa kayo ulit nito and um, kumbaga mabalik pa yung spark, yung happiness, mga ganong mga bagay. Ang problema lang dito, hindi lahat ng anuman nang nangyari sa kanya. Siguro on your part, gusto mo sabihin mo sa akin lahat, i-open up mo sa akin lahat. And um, parang bagang every time na magtanong ka, gusto mo may sagot siya. Ayaw mo yung parang tumatahimik siya na feeling mo may tinatago pa siya. So sometimes para sa kanya, hindi na kailangan banggitin pa. Hindi na kailangan i-open up pa. Gusto ko magkaayos na tayong dalawa kasi wala na kaming dalawa. Parang ganun. Pero on your part, nag-overthink ka dito. Na-stress ka sa kakaisip minsan. And every time nagtatanong ka sa kanya, hindi ka nakakakuha ng sagot na gusto mo. And napapaisip ka na baka sila pa, baka nag-uusap pa sila, and baka nagloloko pa siya. So, dito kayo nagkakaroon ulit ng hindi pagkakaunawaan. So, if ganito yung mangyayari sa relationship ninyo, parang hindi talaga kayo maayos. Hindi talaga, mahahantong pa rin kayo sa separation nito. Um, kasi mararamdaman mo na parang may lihim pa siya eh. So, honestly, sa kanila, wala naman na talaga sila. Siguro siya lang yung type of person that he don't want na to bring back all the past memories or anything about that woman dahil tapos na sila. Kaya sabi ko baka you might be dealing with an Aries kasi more on sa kanila, tapos na yun, tapos na, huwag na natin pag-usapan yun. Kasi minsan, this person don't know how to communicate and to explain talaga about ano talaga nangyari. Ang gusto niya lang talaga dito is maayos kayo. Yun yung pinaka-main gusto niya mangyari. So, sabi ko nga, pwede kayo magkaayos, ulan na. Pwede kayo magkaayos, pero kailangan mag-cooperate kayo sa isa't isa. So, kung hindi, mahantong talaga kayo sa separation. So, yun. You might be dealing also here, or you or your person could be a, um, let's see, Leo, Sagittarius, Taurus, Capricorn, Virgo, Aquarius, Cancer, Pisces, Libra, Sun, Moon, Rising, Venus.